Anong ulam nyo? Ha? Sarap ng kain nyo. Ano yan? Ba't hindi kayo doon sa lamesa? Ha? Dito kayo sa ano, Mia, yung gate, hindi pa bukas na bukas yung gate. Sarap ng kain nyo. Ubos na yung ano nyo, ha, kinakain nyo. Wow. Diba? Sarap-sarap ng kain. Walang ulam. Yan. Kanin lang yung kinain kasi walang ulam. Ayan po. Ayan yung dalawa. Walang ulam pero naubos yung kanin, oh. Ay, ang galing. Tapos na maghugas ng kamay, ha?